Davao. Ah, ito pala yung dinaanan natin kanina, yung Yal Pine.
Royal.
Royal Pine pala. Alam ko.
Nawala yung
Subdivision. Eh, maganda rin dito. Overlooking. Ah, ito na po yung papuntang Jack Ridge. Okay. Bumalik tayo dito eh. Dito tayo galing kanina. Yan. Andiyan na po tayo sa... Ito na po yung arko ng Jack's Ridge. Pasok tayo dito. Ayun. Ayan. Mag-U-turn na tayo papunta rito. Ayun. Ayun. Ito na yung kanilang parang ano. Ito yung parking para sa mga motor. Ito may parking din po.
Meron din dito.
Meron dito.
Pwede din doon sa loob. Maluwag.
Ayan, Jack Ridge. Welcome to the Jack Ridge. Ito yung kanilang stop over dito. Hello. Ayan. Oh, ito. Taklobo. Happy Kadayawan. Ayun, dito tayo. Jack's Ridge history. Making history in Davao. The land of which Jack Ridge now stand once formed part of the headquarters of the retreating Japanese force towards the end of World War II. The Americans had landed in Davao on May 1, 1945, forcing the Japanese to beat a path to Matina Hills, where they have commanding view of Davao Gulf, where the American ships were anchored. Fierce fighting soon erupted between the two forces, and as history shows us, the Japanese lost today. More than half century later, Jack's Ridge is filled with reminders of historic past. Caves dug by Japanese pockmarks the area, and once in a while, the people still find bullets and other war materials in Iraqi soil. There is also a talk that hidden somewhere in the cave are golds, bullions, and other treasures the Japanese had taken from the countries and brought to Davao. Whether the truth is about the treasure, Jack's Ridge Mountain, the pictures that made the important outpost of retreating Japanese forces, a commanding view of Davao City and the Gulf, the same view within the premises is also refreshing, since the owner has made it the mission to preserve the natural beauty of the place. Jack's Ridge was built to offer completely new experience to diners and not over yet. More development of under the way. It makes a premier dining resort in Davao City. Indeed, Jack Ridge is making its own mark in Davao City's history. Ito kami sa Jack Ridge. Saan?
Ayan na.
Ah, dito tayo. Ayan, nakita niyo. Ah, ito, kaya pala maganda rito. Overlooking, oh. Ayun, very good.
Magandang view. Sige.
Eh po ba Samal?
Tayo, tayo ka dyan.
Island of Samal? Ayun yung pupuntahan natin bukas, Samal Island. Ito po yung steps dito. Ayun. Ito yung sa may right side. Dito tayo. Ah, ito po yung pababa ng kanilang stairs dito. Maraming mga ano, bonggambilya, iba-ibang kulay. Set na tayo. Ayan oh. Wow. Pinaka-deck. Ayun, ito. Oh, meron din mga ano rito. Nice. Ang ganda. Dito tayo. At yung gitna niya, yun. Mamaya puntahan natin yan.
Paikot lang naman yun.
Oo nga. Okay. Siyempre, alito kami. Hi.
Hi! <laughs> Naantok na ako.
Welcome. Pagod na kami. <laughs> Ah, eto, dito naman, may marami din puno. Maganda yung landscape pala dito. No? Yung kanilang arrangement. Parang Tagaytay nga naman. Tapos eto, may gazebo dito. Yung gazebo. Ayun, nice naman. Ang ganda. Ayun. Ah, dito overlooking na. Kita mo. Wow, ganda. Mas maganda raw po rito pagkagabi. Ayan po, nakita niyo yan. Doon po tayo pupunta sa island na yan. Bukas, sa Samal Island. Oh, laki ng mga kabundukan dito. Aba, meron din pala akong parang padlock dito para sa Paris. Oh. Padlock of lovers. Okay, kung mapapansin niyo rito, napakaganda oh. Marami siya, yung landscape niya. Maganda yung pagkakaayos. Pati yung mga flowers dito. Ganda. Kaya pala sikat din tong Jack's Ridge dahil doon sa kanyang landscape. At ano dito, malamig. Para kang nasa Tagaytay nga naman sabi ni Joy. At meron pa rito silang ano, ayan oh, love. Yan. I love. Ayan. Tapos pagpunta natin dito, yan yung mga pinakita ko na sa inyo kanina. Ayan. Ito yung landscape. May mga benches. Relaxing. Masarap ang weather. Ayan, malamig. Tapos, especially ngayon, kulimlim pa. Kahit hapon pa lang, malamig. At dito naman makikita natin, oh, ayan oh. <clears throat> Okay, kung makikita niyo yan, ayun, dito naman kitang-kita naman natin yung overlooking ng ganda ng view ng City of Davao.
Oh, ano masasabi mo?
Nakakapagod.
Nakakapagod daw kasi marami natin napuntahan. Pero relaxing dito, ano?
Ah.
Tingnan mo naman, kitang-kita po namin dito sa background namin yung ganda ng Davao City. Napakaganda ng establishment.
Mas maganda daw yan pag medyo late afternoon, yung paggabi. Para kita yung ilaw.
Oo, kasi yung mga ilaw, makikita natin yung ilaw para kang nasa Tagaytay. O kaya naman parang nasa Baguio. Maganda, maganda dito. Lalo na yung ambience dito sa may Jack's Ridge. Nice. Kaso, siguro some other time pagka ano, tsaka natin babalikan. <laughs> Kasi hapon eh. Wow. Eto. Ito yung kanilang parang bar dito eh. Ano sir? Ay sila sir, dito yung bar dito sa atin. Hello. Good afternoon po. Ay sila sir ang mga nagsaserve dito sa atin. Ano po mga bar to? Bar.
Lobo, sir. Lobo Restaurant.
Ah, Taklobo Restaurant. Nag-o-offer sila ng mga foods and drinks, Mga beverage, alcohol.
Drinks, sir.
Meron din.
Beer lang, sir, beer.
Mga beers lang, ayan. Ayan. Sa mga shakes. Okay.
Cocktail, meron din mga
Ah, okay. Meron bang band?
Sa baba, sir, every Friday and Saturday.
Every Friday daw and Saturday. Doon sa may ibaba.
Sa baba, Sky Bar.
Sa may Skies Bar daw. Ayan. Okay kami na, sir. Hello po. Dito po pala sa Taklobo Bar, ang kanilang open is 4:30 p.m. onwards hanggang 10 p.m. Minsan mag-extend pa tayo mga 11? Minsan nag-extend pa ng 11? Ah, hindi na. Hanggang 10 lang daw talaga dito. Ano? At syempre, mga tropa sa atin dito na mga nagsaserve dito sa atin sa Taklobo Bar. Ah, Taklobo Grills.
Restaurant.
Restaurant. At kakain kami. Relaxing, oh. Cafe. Pwede kayo magkape din dito. Ayan. Breakfast and dinner. Sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, naka-like, naka-subscribe, naka-comment, naka-follow sa mga platform natin, especially sa YouTube. Subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!